Hello po, isang mapagpalang hapon, hapon na sa amin dito. Ewan ko lang po <laughs> sa ibang bansa kung <clears throat> anong oras na. Andito na naman ako sa paborito kong pasyalan, ang tabi ng ilog. Yan. Ayan, kung papansin niyo po, no. Dito lang sa kinatatayuan ko. <clears throat> Noong mga panahong 1970s, walang kabahay-bahay dito. Ngayon, pinasok na rin ng mga nagtatayo ng village ang lugar na to, kahit sabihin mong tabi ng ilog. Tanda na ang tao ay dumadami na. <clears throat> Masarap na pasyalan dito. Tahimik. Medyo ano nga lang, masukal na dahil di na matatayuan ng bahay ito, tabi na ito ng ilog eh. Pero itong inaapakan ko to, tambak na lang to. Tinambakan na lang din to. Kasi noon medyo creek na creek ang dating nito eh. Ngayon, tinambakan para maraming maitayong bahay. Ika nga, para lumaki ang maitatayo nilang village. <clears throat> Yan, ito, dito ako. Yan po mga kaibigan, <clears throat> yung ilog na yan, napakalinaw niya noon. Yan ay kung tawagin namin eh, panglima yan. Kasi bawat malalawak na paliguan na nagkaroon ng number dito eh, ng numero nung panahong 1970, 71, 72. Yan, panglima yan. Isa yan sa malalim. Pero yung panglima na yan, siguro kung di ako nagkakamali, 4 o 5 rin ang namatay dyan na nalunod. Kasi noon, madalas may nalulunod dito eh. Pero ngayon, tingnan nyo kulay, kahit nasa malayo. Kulay putik na. Hindi tulad noon. <clears throat> Pag bumaba kami dyan maglalaba mga magulang namin, ang dala lang namin, bigas, tsaka ulam. Diyan na kami kukuha ng tubig na iinumin, tubig na ipangsasabaw sa sinaing. <clears throat> Marami rito papaya noon. Papaya, santol, saging, na walang nagmamayari. Ibig sabihin, kusang tumubo na. Pero, ano, napapakinabangan namin ang bunga. Yun na rin ang inuulam namin. Wala na rin talagang maganda-gandang lugar dito, <laughs> siguro. Ngayon maganda, pero mga darating na panahon, magiging village na to. Ito, tingnan niyo po to. Yung natatanaw nyo yan, yan naman ang phase 5 ng Dasma Altatierra Village. Sa kabila yan. Sa kabila, binubuldoser na rin po yan. Gagawin na rin bahayan yan. Ano, tingnan nyo. Parang ang sarap mamuhay dito, no? Kahit sasabihin mo puro puno lang nasa paligid mo. Masarap mamuhay kasi tahimik.
Hindi tulad ng nasa kapatagan ka. Maingay, magulo. Dito, pag minsan nakaupo ako, maraming nababalik na alaala. Ayan, tingnan nyo. Yan. Ito. Yan, yung mga yan. Tambak yan. Ang naitambak dito sa gilid ng ilog na to, halos siguro dalawang patong ko na. Tambak lang to ng mga nagpapagawa ng bahay dito. Dito na ginagawang tapunan. Diba? Parang, ewan ko, wala tayong pakialam dyan. Wala, baka, ba't natin sisitayin yan? Pero kung isipin mo, no, parang nawawala na rin pag-aalaga. <clears throat> Dapat, okay lang tambakan ng lupa, wag naman basura. Eh, wala tayong pakialam na yun, bahala sila. Hindi sila marunong mag-alaga. Sayang, dahil yung mga basura niyan, pupunta rin sa ilog yan, di wala rin. Wala rin yung ganda ng ilog. Malabo na, na anuan pa, nakalatan pa ng basura. O sige na mga kaibigan, paalam na sa inyo.